Alright, good morning everyone. Narito naman po tayong muli sa ating YouTube channel. Dito lang po sa Mel Duran Channel. So please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos. Okay, go go lang tayo sa panood mga kaibigan. Para ma-updated kayo lagi guys sa aking mga ina-upload na videos. Tara! Okay, go, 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 go! Ayan si Kristen Suleva. Oh, di ba? Manalinda. Yan, oh. Ayan, kumakain ng ice cream habang Nag-aantay, nauuhaw, nagpapalamig muna siya.
Nauuhaw na eh.
Ayan. Ayan si Rainy, yung taga Baroses.
Adto na kami Amerika.
Oh, adto na ya Amerika kuno. Pwede, pwedeng pwede kasi yung view dito parang nasa labas ng bansa. Ayan, oh, see?
Adi kami Catbalogan.
Oh, oh.
Catbalogan ba kami, Catbalogan?
<laughs> Di bumawi. <laughs> Bumawi.
Bumawi hiya.
Oh. So, tuloy-tuloy lang guys, panood sa aming video. So mga kaibigan, dito kami ngayon sa park ng Catbalogan City, Samar. Kasi ang ating mga senior, ito ay ang kanilang araw ng pagkuha ng kanilang mga grasya at biyaya. So we are waiting here in the park of Catbalogan City, Samar. Wow! So, ayan po sila mga kaibigan. Yan ang mga maghusay dito sa Sierra Island. Ayan. Siya si Christine, si Mana Linda, eating an ice cream. Then, may mga kasama pang iba, si Amy, nasa likuran ko. Okay. So, upo-upo muna kami dito saglit sa ilalim ng puno or sa lilim ng puno. Kasi habang nag-antay kami, chika-chika muna kami dito ng ilang saglit. Habang nagpa-process pa tayo, pinaprocess pa ang kanilang mga papers. Wow, dito muna kami at hindi lang dito. So, mayroon ding iba, naka-park din sa iba't ibang mga shade.
Okay, so yan kami dito and maya-maya lang ng kunti, darating na po ang kanilang biyaya. Okay, di ba? So, wait, wait lang tayo.
Ayan si Kristen Soleva. Oh, di ba? Manalinda. Yan, oh. Ayan, kumakain ng ice cream habang Nag-aantay, nauuhaw, nagpapalamig muna siya.
Nauuhaw na eh.
Ayan. Ayan si Rainy, yung taga Baroses.
Adto na kami Amerika.
O, adto na ya Amerika kuno. Pwede, pwedeng pwede kasi yung view dito parang nasa labas ng bansa. Ayan, oh, see?
Adi kami Catbalogan.
Oh, oh.
Catbalogan ba kami, Catbalogan?
<laughs> Bumawi. <laughs> Bumawi.
Bumawi hiya.
Oh. So, tuloy-tuloy lang guys, panood sa aming video. Wala, wala ra. Ato na dito.
Sorry ass DJ. Sorry ass DJ.
So mga kaibigan, puntahan muna namin sila. Dala namin sila ng pang-snacks. Baka nagugutom na ang aming mga senior, ang aming mga kasama. Alright.
Ha? Waray.
Stop!
Ano, may-ada ka liwat? Hello, sabi mo, hello. Yan si Christian Eva. Ayan, oh. Ayan, kumakain ng ice cream habang Nag-aantay, nauuhaw, nagpapalamig muna siya.
Nauuhaw na eh.
Ayan. Ayan si Rainy, yung taga Baroses.
<laughs> Adto na kami Amerika.
O, adto na ya Amerika kuno. Pwede, pwedeng pwede kasi yung view dito parang nasa labas ng bansa. Ayan, oh, see?
Adi kami Catbalogan.
Oh, oh.
Catbalogan ba kami, Catbalogan?
<laughs> Di bumawi. <laughs> Bumawi.
Bumawi hiya.
Oh.
So, thank you so much for watching, guys. Don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi, mga kaibigan, sa aking mga ina-upload na videos. So, dito lang sa Mel Duran Channel. And maraming marami pong salamat. So, go, go lang sa panood, mga kaibigan. More videos to come. And thank you so much. God bless everyone.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.